Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa Minecraft. Ayan oh. Andito si Big Daddy boy. Tara tara. Ikukulong natin muna si Big Daddy. Mamaya makakagat pa to ng tao boy. Tara tara, let's go. Puntahin natin siya dito sa kulungan niya boy. Tara tara, ikulong natin si Big Daddy boy. Mamaya makawala to boy. At manglapa ng tao. Oh no. Tara, yan, sara natin yan dito. Yan oh, andito pa yung mga kayamanan natin boy. Let's go. Ay si Big Daddy oh. Grabe, ang laki. Andito yung isa niyang kapatid boy. Yan oh. Tara tara. Akyat tayo dun sa taas. Yung mga, oh my God, bakit nakalabas na naman to? Tara, ipasok nga natin to boy dito. Galing mo tumakas ah. Tara. Un. Ayan boy, nakulong na natin si Big Daddy. Ayan oh, di na yan makakalabas dyan. Tara tara, pasok tayo dun sa bahay natin. Puntahan natin yung iba nating alaga boy. Nagugutom na ata yun. Tara tara, andun sila sa second floor oh. Sa kwarto natin. Let's go. Puntahan natin yun. Buksan muna natin tong ilaw kasi madilim. Ayan oh. Ayan oh, dito. Akyatin natin sila dun sa taas boy. What? Bakit nakabukas na tong pintuan? Mamaya nakalabas na yung alaga natin boy. Oh no. Yan oh. Asan yung alaga natin dito boy? What? Oh man. Mukhang nakalabas na ata yung alaga natin boy. Naku po, saan na kaya nagpunta yun? Tara tara, hanapin natin boy. Saan kaya nagpunta yung alaga natin? Nako, mamaya kinidnap na yung mga alaga nating aso. <laughs>
What?
Asan na yun? Oh no. Eto ba yun? Pusa to boy. Asan na yung alaga natin boy? Nako, mukhang nakawala na yun. Ako po. Oh no. Asan na yung mga alaga nating aso boy? Nawala. Baka, ni, baka ninakawan na tayo sa bahay natin boy.
What?
Tara, tara. Magkakabit na nga ako ng C C T V sa susunod.
Pwede na!
Mukhang mayroon palang nakakapasok sa bahay natin, boy. Naku po. Tara, hanapin nga natin dito sa uwu City yung aso natin. Tara, tara, let's go. Hanapin natin dito, boy. Baka nandito lang yun naggala.
A few moments later.
Asan na kaya mga aso natin, boy? Oh no. Saan na kaya nagpunta yun, boy? Saan kaya natin hahanapin yun? Naku, mukhang nagtampo yung aso natin, boy. Hindi kasi natin napakain. Oh no. Tingnan natin dito sa gubat, boy. Baka nandito sila. Gahanap ata ng pagkain yun, boy. Ito, may mga buto dito, boy. Tara, kunin natin to. Papakain natin yan pag nakita natin sila. Tara, tara, hanapin natin, boy. Asan na yung mga alaga natin? Natin makita. Ayun, oh. Andun yung aso natin, boy. Ayun, oh. Andun, oh. Ayun, oh. Nakita na natin sa wakas. Nandito, boy. Eto. Yan yung aso natin, oh. Asa na? Ayan, oh. Oops. Andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Tara, tara. Asan na yung kapatid mo? Hanapin natin yung isa, boy. Tara, saan kaya nagpunta yun? Nasaan na kaya yun? Ayun, oh. Ayun, boy. Nakita natin, boy. Andito ka lang pala, ah. Anong ginagawa mo dito? Ayan, boy, yung alaga natin, oh. Tara, tara. Iuwi na nga natin to, boy. Ayun, oh. Tara, sumunod na kayo sa akin.
A few moments later.
Tara, boy. Let's go. Nandito na yung mga alaga natin, oh. Tara, ipasok na natin sila dun sa bahay natin, boy. Mamaya, umalis na naman itong mga to. Tara, tara, let's go. Yan, oh. Nasaan na yung mga alaga natin, boy? Oy, tara, pasok kayo dito. Wait, teka, isara ko lang tong pinto. Yun, oh, ilalak na natin tong pinto. Parang nakalimutan nata natin tong isara. Kaya nakalabas yung mga alaga natin, boy. Dito lang kayo, ha. Huwag kayong lalabas, ha. Bibili lang ako ng ano, magpapakabit ako ng C C T V para hindi na kayo makatakas ulit. Tara, let's go. Maghahanap tayo ng mabibilan ng C C T V, boy. Ikakabit natin dito sa bahay natin.
A few moments later.
Yo, boy, ayan oh, nakabili na tayo ng C C T V, boy. Tara, tara, ikabit na natin to dun sa bahay natin. Let's go. Para makita natin kung sino yung papasok dun sa bahay natin. Boy, tara, takbo tayo. Malapit na tayo dun sa bahay natin, boy. Tara, tara. Excited na akong ikabit tong C C T V na binili natin. Ayan, no. C C T V, controller, pati camera. Tara, let's go. Kabit na natin yan dun sa bahay natin. Saan ko kaya ikakabit to?
Siguro dun na lang sa kwarto para mabantayan yung mga alaga nating aso boy. Kasi palagi tayong umaalis eh. Tara tara, let's go. Ikabit na natin to dun boy.
One eternity later.
Yo boy, ayan oh. Tapos na natin ikabit yung C C T V natin boy. Yan oh, dito natin nilagay yung ano, controller para nakikita natin boy. Tara tara, let's go. May dala pala tayo ngayong mga pera boy. Kasi bibili tayo ng bagong sasakyan.
Pwede na!
Oh no. Tara tara. Tara, labas tayo boy. Punta na tayo dun sa bilhanan ng sasakyan. Let's go. Nawala na yung sasakyan natin boy. Yung kulay green natin, it's sports car. Oh man. Wasak yung nasira yung sasakyan natin boy. Sinakyan kasi ni Manong. Tara tara. Hindi bali na. Bibili na lang tayo ng bago. Mas maganda pa. Yung Raptor natin, pinakarwash muna natin boy. Sobrang dumi na kasi. Tara, let's go. Punta na tayo dun sa bilhanan ng sasakyan boy. Tara, let's go.
A few moments later.
Yan boy, tara tara, malapit na tayo boy. Andun yung bilhanan ng mga sasakyan boy oh. Sana nakasale pa sila ngayon. Tara tara, puntahan natin yun boy. Bibili tayo ng bagong sports car. Ayan oh, tara takbuhin na natin. Mukhang nakasale pa ata sila ngayon. Ayun oh, nakikita ko na yung mga sasakyan boy. Let's go. Andito. Ayun oh, ang dami pa rin mga sasakyan boy. Ang gaganda. May mga Bugatti pa dito boy. Sana nakasale pa sila. Ayun oh, andito pa yung iba nilang mga sasakyan boy. Ang gaganda naman nito. Kaso mga mahal na to boy. Di ata aabot yung pera natin. Tara tara, puntahan natin dito boy kung may nakasale pa dito. Andito yung Ford Raptor na color white oh. Kaparehas ng sasakyan natin. Ayan oh. Tara, let's go. Oh, yun oh. Grabe, may bago silang sasakyan boy. Lamborghini. Oh man, ang ganda naman ng sasakyan na to. Yun, nakasale yung Lamborghini nila boy. Tara tara, bibilhin natin yan. Mukhang nabili na yung ano, police car dito boy. May bumili na ng police car. Tara tara, puntahan natin yung nagbebenta dito boy. Ang ganda na ito.
Lamborghini. Grabe, ang ganda ng sasakyan na to boy. Tara, bilhin na natin yan. Asan yung nagtitinda dito? Oy pare, ikaw ba yung nagbebenta ng sasakyan dito? Yung Lamborghini?
Oo, ako nga. Bakit? Bibili ka ba?
Oo, bibili ako.
Ah, ganun ba? Sige, pumili ka lang dyan kung anong gusto mo.
Pwede ko ba bilhin yung Lamborghini nyo doon?
Ah, yung ba yung Lamborghini? Oo, sakto nakasale yun ngayon.
What? Nakasale daw yung Lamborghini. Tara tara, bilhin na natin yun boy. Let's go. Tara tara. Ayan oh, oh ito na, magbabayad na ako ha. Oh. Ayan na yung bayad ko ha. Bibigay ko na sa'yo lahat. Yan oh, bigay natin sa kanya boy. Oh, yan yung bayad ko ha. Ikaw na lang magpulot niyan ha. Ayan oh. Tara, let's go. Grabe oh. Nagkalat na yung mga pera <laughs> dito sa sa bilanan ni Manong. Oh my God. Ayan. Manong, ikaw na bahala dyan ha. Basta ako, nagbayad na ako. Tara, let's go. Atin na tong Lamborghini na to boy. Yan boy, let's go. Atin na tong Lamborghini na to. Tara tara, sakyan na natin to boy. Mamaya may bumili pa dito na iba. Tara, let's go. What? Grabe. Ang ganda ng Lamborghini natin boy. Ops, teka. Grabe yung Lamborghini natin. Napakabilis. Yan oh. Grabe. Oh man. Ayan oh. Grabe ang bilis nito boy. Let's go. Oh. Nandito pala, nadaanan na natin yung bahay ni Doctor Quack Quack boy. Tara, tingnan nga natin kung nandito si Doctor Quack Quack. Tara, let's go. Ayan oh. Oy, Doctor Quack Quack, nandito ka ba? Papakita ko lang sa'yo yung binili kong Lamborghini. Asan ba? Andito ba si Doctor Quack Quack? Tara, tingnan nga natin. Ba't wala dito si Doctor Quack Quack? Saan kaya nagpupunta yun? Ba't palagi siyang wala dito sa bahay niya? I-test drive na lang natin tong bago nating sasakyan. Lamborghini yan boy. Ang ganda niyan. Tara tara. Sakyan natin to boy. Let's go. I-test drive natin to sa uwu City. Grabe, ang bilis oh. Mamaya maibangga pa natin to boy. Let's go. Yan oh. Dito na nga lang natin i-park boy. Yun, let's go. Andito na yung sasakyan natin boy. Tara, let's go. Kunin natin yung pinaka-wash natin. Isa nating sasakyan boy, yung Ford Raptor. Ayan oh, doon natin pinaka-wash yung Ford Raptor natin boy. Tara, let's go. Yan oh, andito yung Ford Raptor natin. Ayun oh, ayun siya boy oh. Ang lupit. Malinis na naman yung sasakyan natin. Let's go. Kunin na natin yan boy. Yan oh.
Andito yung sasakyan natin boy oh. Ugs, ang ganda pa rin ng sasakyan natin. Bagong ligo. Oh man. Tara tara. Lagay na natin to dun sa bahay natin boy. Tara, let's go. I-park na natin to boy. Yun oh. Yun oh. Tara, let's go. Oops. Daming mga tao dito boy. Masasagasaan pa natin to. Grabe talaga yung mga tao dito sa uwu City. Mga siga. Oh man. Yun oh. Yun oh. Park na natin dito yung sasakyan natin boy. Yan. Let's go. Dalawa na ulit yung sasakyan natin boy. Isang Lamborghini tas isang Ford Raptor. Yan oh. Oh, diba? Nakabili tayo ng bagong sasakyan. Let's go.